For today's video mga guys, ayan, andito kami sa isang bahay at uh, kami po ay kinuha ng uh, cater, tapos uh, uh, gumagawa po ng ano ng mga decor. Ayan, oh, sa lamesa, yung mga lobo, ayan. Yan po lang yung sa amin, pero ito po ay iba po yung gumawa, no? Siguro sila sila po siguro yung gumawa niyan, yung mga yung may birthday, tapos yung mga anak, mga apo, ayan po. Ayan po mga guys, di ba? Ang ganda ng pagkakaano nila, oh. Ah, pink po ang kanilang ano, pink. So, pink po yung kanilang uh, kailang, parang, parang motif yata yan, motif, no? So, yan. Tapos ang upuan puti. Kita niyo na yung bahay niya, di ba? Ang bahay niya po ay, ay uh, kulay pink po, no? White and pink. So, yung may-ari kasi po nito ay mahilig po sa pink saka sa white. So, tingnan mo yung kanilang bakod sa kanilang bahay. O, yan, oh. Pink po yan. Pati yung kanilang uh, gate, pink. At pati pa yung lalagyan nila ng mga halaman, pink pa rin po. <clears throat> Yan, pati lamesa pink. At uh, yung poste pink, tapos yung lobo pink, upuan mga pink. At also dito, dito sa pinaka main po, no, dito kasi uupo si nanay, no? Na kanyang seventieth uh, birthday, no? Happy birthday pala kay nanay. seventy. Tapos nakahanda na po yung kanilang, pati nga rin yung flowers, no? Di ba? Pink din saka white, di ba? Yung nga lang ito, medyo nagkaroon siya ng, may pink din yung ano, yung uh, karaoke. So yung kanilang gate, ayan, kanila pong nasa unahan, ayan, meron po yan. Di ba? Kulay pink po lahat yan. Yan po yung pinaparang, ano, parang motif po nila yan eh. So makikita mo yung kanilang bahay. Ayan, di ba? Hmm. Ganda po yan. Ganda po yung bahay nila. Ayan, oh. <clears throat> Pati po ang white. White siya. Kasi mahilig po siya sa white and uh, pink, no? Pati yung jar na malaki is also white din, uh, pink din, no? At may halo siyang konting puti. So, yan po ang kanyang motif, no? Ayan. Pati yung kanilang ano. Yung nga lang ito nagkaiba lang green. May blue. Pero siya talaga is uh, white uh, and pink po talaga ang, ano, ang uh, favorite talaga ni nanay. Di ba? Ang ganda ng pagkakadesign, no? Ang ganda ng pagkakagawa. At may balloon pa sa taas, oh. White and uh, pink din po yan. Ayan. Diba? Bali dito siya po uupo. Uh, mag-start po siguro mamaya ito ng ano ng mga six or six thirty, uh, I think seven o'clock, mga ganyan ng, uh, ng gabi. So, ayan po kami. Bali kami po kumuha ng mga lamesa, tapos yung mga decoration, balloons, tapos yung ilaw, baso, lahat po nakakailangan, ano, kutsara, tinidor, lahat po. Uh, sa amin po yan, ano. Ayan. Balik, balik kami po kinuha mga cater, no. So yung mga ulam, saka yung kanin dyan, ay niluluto na po para mamaya. At uh, at para pagdating na po ng mga alas singko o six, dapat andito na po yung mga pagkain lahat. So ayan, thank you, thank you for watching sa inyo lahat yan. And happy birthday pala kay nanay ng seventy years birthday kay nanay. Thank you, thank you so much.